Kuya, bago tayo.
Sige, sige. Morning. Kayo po, lovely.
Sensya na po, dito pa po kasi ako ga.
Ah, diyan ka galing? Thanks. Yung gamit mo, di ba mahirap sa'yo? Dito sa harap, pwede naman.
Pwede po ba dito? Kuya, okay lang po ba sa ano tayo dumaan, G. Araneta?
Di Araneta tayo dadaan.
Apo.
Okay, walang problema yan. Traffic to ah. Teleport na yan. Pasok na sa loob.
Ah, bawal.
Oh, bawal daw, bawal. Papasok sana yun.
Mga tropa, ba, ba, sa, ba, sa loob ba? Thank you, kuya.
Sige.
Kuya, bago tayo.
Sige, sige. Ayun. Umabot daw si madam. Siyempre, express to eh. Safe at makakarating ka sa tamang oras pag si Kaloloy ang nakasakyan mo.